Maaaring may panganib ito lalo na kung malaki ang o matatalim, may mga matatalim na bahagi itong nakuha na debris. Isa itong hazard din sa navigation lalo na sa gabi, kaya pinaalalahanan namin ang publiko, lalong-lalo na ang mga mangingisda, na maging mapagmatyag upang makaiwas sa disgrasya sa karagatan.
How about when it comes to environmental hazard sa atin pong marine life? Nagdulot po ba ito ng pinsala, Captain Ellaine?
Posible pong magkaroon ng impact po sa environment itong nakuha natin na debris, particular kung may chemical o residue mula sa rocket, kung ito man ay makumpirmang galing sa rocket na nilaunch. Nakikipag-ugnayan naman ang Navy sa mga ahensya para sa environmental assessment at posibleng kaukulang aksyon kung kinakailangan.